Baril bibig mo, nakakapagtaka. Kaya pala yung hininga mo, amoy pulbura. Ikaw na, Rio. Eh di wow, tayo mo dilaw. Sapatos mo puti, shorts mo puti, damit mo puti. Pagdating sa kilikili mo, amoy Datu Puti. Miss, the sun is for the light, the moon is for the night, and you is for the rest of my life. Uy, teka, English yun ah. Kuya, meron akong sasabihin sa'yo. Meron na akong gusto. At yun ay ang sarili ko. Alam mo, miss, wag mo masyadong mahalin yung sarili mo. Kasi yan ang responsibilidad ko.